Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga martilyo. Ang mga panaginip tungkol sa mga martilyo ay maaaring isang indikasyon ng pagsusumikap, ang pangangailangan para sa higit na kapangyarihan o kontrol, at ang pagnanais na bumuo ng isang mas magandang kinabukasan. Maaari rin silang sumagisag sa pangangailangan para sa nakabubuo na pagbabago at pagkilos. Ang artikulong ito ay tutuklasin ang maraming iba't ibang mga interpretasyon ng mga panaginip na kinasasangkutan ng mga martilyo at kung ano ang maaaring ibig sabihin nito para sa iyo. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa martilyo? Ang mga panaginip tungkol sa mga martilyo ay maaaring sumagisag sa pressure na iyong nararamdaman sa iyong buhay. Marahil ay nahihirapan ka sa iyong trabaho o mga responsibilidad, o pakiramdam mo ay hindi ka makapagpahinga. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na magtrabaho sa iyong mga layunin at gumawa ng pag-unlad. Ang martilyo ay kumakatawan din sa pisikal na paggawa, kaya ang panaginip ay maaaring sumasalamin sa ilang aspeto ng iyong pang-araw-araw na buhay na nahihirapan ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbugbog ng isang tao gamit ang martilyo. Panaginip ng pagbugbog ng isang tao gamit ang martilyo ay maaaring sumagisag ng damdamin ng pagsalakay at poot sa isang tao o isang bagay sa iyong buhay. Maaaring ito ay isang pagpapahayag ng iyong panloob na mga pagkabigo at sama ng loob na bumubulusok sa ilalim ng balat. Bilang kahalili, maaari itong maging isang senyales ng babala na kailangan mong kumilos upang protektahan ang iyong sarili mula sa pinsala at dapat gumawa ng mga hakbang upang gawin ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapatay ng tao gamit ang martilyo. Panaginip na pumatay ng isang tao gamit ang martilyo ay maaari maging tanda ng pinipigilang galit at poot na namumuo sa loob mo. Maaaring ito ay isang babala na ikaw ay nasa panganib na magalit sa isang tao o ikaw ay may hawak na mapangwasak na mga damdamin na kailangan matugunan. Maaari rin itong sumagisag sa isang paparating na paghaharap na dapat mong harapin sa malapit na hinaharap. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari rin magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa sa isang partikular na sitwasyon o tao sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagdurog sa ulo ng isang tao gamit ang martilyo. Ang panaginip tungkol sa pagdurog sa ulo ng isang tao gamit ang martilyo ay maaaring kumakatawan sa nakakulong na galit at pagkabigo na nakadirekta sa isang partikular na tao. Ito ay maaaring sumagisag sa pakiramdam na parang may hindi nakikinig sa iyo o ang isang aksyong ginawa nila ay nagdudulot sa iyo ng emosyonal na pagkabalisa. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari ring kumatawan sa isang pakiramdam ng pagnanais na kontrolin ang isang sitwasyon sa iyong buhay at pagiging handa na gawin ang anumang kinakailangan upang matiyak na mangyayari iyon. Maaari ring itong maging tanda ng pangangailangang gumawa ng mas direktang diskarte sa paglutas ng problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghawak ng martilyo. Ang panaginip na may hawak na martilyo ay tanda ng pagkakaroon ng kapangyarihan o lakas na gumawa ng mga pagbabago sa iyong buhay. Maaari itong sumagisag sa kakayahang sirain ng mga hadlang at limitasyon na pumipigil sa iyo. Sinasalamin din nito ang pagnanais para sa kontrol at ang kakayahang kumilos sa mahihirap na sitwasyon. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na gawin ang mga bagay sa iyong sariling mga kamay upang makamit ang iyong mga layunin at gumawa ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ninakaw na martilyo. Ang panaginip ng isang ninakaw na martilyo ay maaaring kumakatawan sa mga damdamin ng kawalan ng kapangyarihan at kahinaan. Ang panaginip ay maaaring sumisimbolo ng kawalan ng kontrol sa iyong buhay, lalo na pagdating sa pagkamit ng iyong mga layunin. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magmungkahi na may nagsasamantala sa iyo o nagmamanipula sa iyo para sa kanilang sariling kapakanan. Maaari ring itong tumukoy sa pangangailangan para sa mga hangganan sa iyong mga relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hukom na hinampas ka ng martilyo ng may pagsalakay. Ang panaginip ng isang hukom na hinampas ka ng martilyo ng may pagsalakay ay maaaring kumakatawan sa mga kahihinatnan ng iyong mga aksyon sa paggising sa buhay. Maaari itong maging isang babala ng pagpikit sa isang partikular na sitwasyon ay maaaring magkaroon ng mga kahihinatnan. Maaari ring itong magmungkahi na ikaw ay hinuhusgahan o malupit na pinupuna ng isang tao sa iyong buhay at kailangan mong manindigan para sa iyong sarili.
Ang panaginip ay maaaring magsilbi bilang isang paalala na alalahanin kung paano maaaring maling interpretasyon o mali ang iyong mga salita at kilos. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang tanda ng malalim na ugat na takot o pagkabalisa na nagpapakita sa iyong mga panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa martilyo ng iyong lolo. Ang panaginip ng martilyo ng iyong lolo ay nagpapahiwatig na naghahanap ka ng matibay na pundasyon sa iyong buhay. Maaari itong sumagisag sa pangangailangang bumuo ng isang secure at maaasahang sistema ng suporta. Ang martilyo ay maaaring magmungkahi na oras na para igalang ang pamana ng iyong lolo at gamitin ang kanyang lakas at karunungan. Bilang kahalili, maaari itong maging tanda ng iyong pangangailangan para sa proteksyon. Maaaring pakiramdam mo ay mahina o walang pagtatanggol sa isang kasalukuyang sitwasyon at kailangan mo ng tulong ng isang taong mas may karanasan upang gabayan ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang batang babae na may martilyo. Ang mga panaginip tungkol sa isang batang babae na may martilyo ay sumisimbolo ng idea ng pagkawasak at muling pagsilang. Iminumungkahi nito na may isang bagay sa iyong buhay na magtatapos, ngunit isang bagong simula ay nasa abot tanaw. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari rin tumuturo sa isang pagnanais para sa kontrol, dahil ang martilyo ay nagpapahiwatig ng kapangyarihan upang lumikha at magwasak. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na kailangan mong tumuon sa paglikha ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay upang sumulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa martilyo ng isang hukom. Kapag nanaginip ka ng isang martilyo ng isang hukom, ito ay isang representasyon kung paano nakikipaglaban ang iyong subconscious at conscious mind laban sa isa't isa. Ang panaginip ay sumisimbolo sa iyong panloob na pakikibaka habang sinusubukan mong magkaroon ng kahulugan sa mga desisyon na iyong gagawin. Ang panaginip ay maaari rin magmungkahi na hinuhusgahan mo ang iyong sarili at tinatanong ang iyong sarili tungkol sa iyong pag-uugali at kilos. Bilang kahalili, ang panaginip ay isang tanda ng pagkakasala at maaaring magpahiwatig na hawak mo ang isang bagay na iyong pinagsisisihan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may pumatay sa iyong pusa gamit ang isang martilyo.
Kapag nanaginip ka na may pumatay sa iyong pusa gamit ang isang martilyo, ito ay nagmumungkahi na ang ilang uri ng salungatan ay namumuo sa iyong buhay. Ang panaginip ay maaari ring sumasalamin sa ilang hindi nalutas na galit na iyong dinadala sa paligid. Ang pagpatay sa iyong pusa ay maaaring isang paraan upang mailabas ang galit na iyon o maaaring ito ay isang babala na may mas malala pa na mangyayari. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga martilyo ay maaaring sumasalamin sa pressure na iyong nararamdaman sa iyong buhay o ang pisikal na paggawa na kasangkot sa iyong pang-araw-araw na pamumuhay.